Ayan na, andito na yung lomi namin. You know, may lomi na. O tara, kain na tayo. Kain, kain, kain. Hello guys. Nagutom tayo, maglolomi tayo. At syempre sumama yung mag-ina ko. Hmm. Lomi muna tayo sa uh, may likod ng ano, auditorium. Masarap kasi lomihan doon eh, saka yung ano, empanada. So guys, tara. Merienda time. So guys, nandito na kami sa ano, Dolan and Aida Lomi House. Ayun oh. Ayun oh. So guys, tara. Lomi, lomi time. Ay, alas siyete pala yung close nila, malapit na. Papakita ko lang mamaya order namin. Let's go. So guys, ayun na, nauna na yung asawa ko mag ano, mag <laughs> merienda. Masarap kasi yung ano dito, empanada. Pakita ko lang. Ayun guys, oh, yung empanada oh. Empanada. And malaking buns. Ayan. Tapos yung lomi niluluto pa kasi. Ayan na, andito na yung lomi namin. You know, may lomi na. O tara, kain na tayo. Kain, kain, kain. Yan na. That's it. Hmm, kasama ko ngayon yung aking prinsesang maliit. <laughs> Liit ka ba? Sarap maglomi. Ah? Ay, malaki na pala. Oh, big girl ka na po pala. Mm-mm. Sarap. Sarap ng lomi. Ate, walang kutsara. Wala po. Ay, ayun. <laughs> Sige po. Sige po. Salamat. Hindi pala. Kaya naghanap ng kutsara eh. Oh, init. Oh, alam niyo mag-blow. Ay, sarap po. <laughs> Oh. Yan, lagyan natin ng ano? Kalamansi. Mm, there you go. Mm-mm. Mm, sarap. Sarap, di ba? Mm. Ah, lomi. Sarap maglomi. Guys, madami din pala taong dito. Madami din nagpupunta talaga dito. Kasi masarap yung lomi nila eh.
Bloopers ha?
Balls. Yan, mix balls yan. Blow mo.
Mm. Sabi niya, ay sarap. <laughs> Sarap ng lomi. Hmm? Oo, oh, sarap yan.
Meatball. Blow.
Blow mo ha.
O, tinapay kayo dyan. Mm. Tama tinapay dyan? Kaya?
May tinapay pa. Merienda lang. Sarap. Sarap magmerienda talaga dito. Ewan kung magkano na to, seventy pesos na ata o eighty. Dati kasi, sixty pesos yung isang bowl eh. Yung bowl na malaki.
Sarap. Good?
Good? Mm-hmm.
Sarap.
Blow mo ha?
May blow mo dad.
Mm-hmm.
Sarap, hindi maalat. Sakto lang.
Mm. Mm-hmm. Diba guys, sarap ng merienda. Mm-hmm.
<laughs>
Mm-hmm. <laughs>
Punas natin. Wait. Punas natin. <laughs> Sarap.
Um,
O, ika na nga ron.
yummy.
Mm, lomi. Sarap daw ng lomi dito. Guys, hindi lang pala lomi dito ha. Pati yung tawag na to.
Doon?
Ang sarap. Sa likod lang pala ito ng ano, auditorium. Mm. Mm. Nabusog. Mm, ayoko na. Ayoko na.
Ang sarap.
Hindi na nagsili. Ano?
Solid, solid. Solid yung ano nila. Lomi. Baka dito guys ha. Kumain ng lomi. Actually guys, madaming nagpupunta din talaga dito.
Pepper Daddy.
Opo. Sarap, di ba? Gusto mo ano, pork? Hmm. Tapos ito pala, masarap dito guys. Oh. Masarap na panaro. Hmm? Oh.
Ay, mami.
Gusto mo lang, may laman pa. Sarap ng panaro dito. Mm-hmm. Busog.
Sarap.
Mm. Mm.
Ano yan? Kunat na? Pati yung neck mo. Ano na?
Busog, busog.
Hindi pa po. <laughs> Ikaw din, di ba?
Busog ka na? Hindi pa daw siya busog. Yun lang guys. Ang sarap talaga ng lomi dito.